Hello, here again. Gusto ko lang ipakita yung ano, mga decor nila. Ayan. Pang kusina. Ang ganda ng ano nila. Decor. Ayan. Dati dito ako nagtatrabaho. 2 years experience ko sa itong shop. Nakakamiss din. Ayan. Kuha ako ng remembrance. Ayan. Calendar. Mga relo. Ayan. Meron din yung panglagay sa ano, sa refrigerator, ganun. Ayan, may mga customer sila. Ano yan?
What color, madam?
Ang ganda.
Pink or blue? 4 pieces? Two pink, two blue. Okay, if we have, madam, I will call you, ha? You're welcome.
Siniya. Hmm? Be, hindi ko na nakuha yung ganito ko, no? <laughs>
Oh, wala na. Alam mo, paubos na yan.
Oh, magkano ba to?
Ha? 400 fils.
Walang discount?
Siyempre, sa'yo meron. Dito ko free ka.
Discount ka agad, no? Diyan dati, umakyat pa kami doon sa taas. Yan. Kitchen rolls. Yan o, mga electric pan na maliit. USB.
Magkano? 12 dinar 750. Ayan. May electric pan na maliliit. Ayan. Tapos, bag. Oh, sounds box pala to. Be, ang cute naman pala to, oh. Hi. Sounds box pala. Walang battery.
Hindi. Marami pa yan doon.
Ano yan? Pinapaikot be? Ganon? Ay! Ba't natanggal?
Sinisira pag pabayaan mo to ah.
<laughs>
Kaya na naman sumasayaw na.
Kanan.
Ay.
Tingin nga. Hindi nga, hindi ka makikita.
Hindi yan.
Natatakot to eh. Sa ganda niya, hindi niya pakita. Ano kaya yan?
Saglit yung isang kukunin ko.
Hindi nga. <laughs>
Susuntukin kita. <laughs> Bubugbugin kita dito.
Ayan o. Ipakita ko sa'yo yung suplada ka nga <laughs> dito.
Saan ka lang? Saan doon? Meron dyan?
Mamaya, oh. Tingin. Ay! Aywa. Ayan, ang ganda.
May bayad yan.
May bayad. Magkano?
Siyempre, pag nagbukas ako, miyasa. Ano bang babuksan ko?
Ay, wala. Huwag na.
Ay, ito pa. Gusto mo? Ay, ikutin ko lahat. Oh.
Oh, ayan.
Oh, gusto mo may ilaw? Oh.
Wow! Ano yun? Si Snow White o si ano?
Frozen. Paiba-iba yun.
Frozen.
Oh.
Paiba-ibang kulay.
Eh.
Galing. Ito, oh, meron din ano.
Nagde-demo ako, ha? May bayad to.
Oo.
Ito pa, oh. Nagde-demo ko. Tata, magde-demo lang naman ako.
Oh, wow.
Oh.
Ayan. Oh, meron. <laughs> Magpakita kasi. <laughs> Sa ganda niya, hindi pakita.
Ayan na.
Tignan mo ba si City? Ang gaganda niyang bag, hindi niya talaga ginagamit.
Ewan ko dyan.
Ah. Ah, yan oh, bago yung ano, i-follow niyo siya.
Nepali?
<laughs>
Hi!
Ganun lang be, para ano, oh, dati
Mm. Wait for my next video.
Yes. Ay, yung mga ano,
Si Presi Balyola.
Tracy Bayola.
Hindi ko na siguro papalitan yun, no?
Pwede naman, maganda naman yun be.
Ah, okay lang.
Oo, okay lang yan.
Pero at least kilala na nila ako.
Oh, yan.
Ay!
Ah, my sister in Kuwait.
Taray. Okay. Wait for the next video.
Yung isa, hindi nagpapakita. Nasaan na yan, ah? <laughs> Nagtatago.
Yan. Thank you, thank you.
You're welcome.
Naku, matututo na talaga ako mag-vlog.
Kailangan, ikaw pa talagang.
Promise.
Ayan.
You will see.
Thank you, ma. Lokohin ko si Paul minsan pag ano-ano na.
Toing.
Marami na akong pera. Mag-vlog na rin ako.
Little Avenue. Tapos, kahit anong hanapin nyo, meron lahat dito. Ayan. Welcome, friend. Ang ganda panglagay sa ano na, sa harapan ng bahay. Ganun. Yan, panglagyan ng mga ano, panglagyan ng mga flowers. Calendar na malaki. Ah. Ang ganda naman nitong pang ano mo, be. 12 dinaruba. Yan.
Dapat i-vlog mo rin pag may mga sale, gano'n. Ay, pwede ba akong ano?
Alin, be?
Pwede ko bang i-video yung mga ano, paninda ko, gano'n?
Oo, be. Di ba nag-aano ka ng mga online? Yan. Wow, ang ganda naman na ito. 21?
Pero ang pangit kasi, hindi bagay.
Be.
Ano kaya ilalagay ko doon sa roof ko?
Hindi nagpapakuha din. <laughs>
Hindi siya nagpapakuha kasi very serious na tao yan.
Oo.
Oh, sige, tignan mo.
Oo, ayan.
Minsan lang siya umupo pagdating sa trabaho.
Bakit eh? <laughs>
<laughs>
Yeah. Ah, ang ganda oh. Uy, kumain kayo doon. Saan?
Day, bili tayong tubig, Day, sa Bakala.
Punta tayo?
Oo.
May bakala ganitong oras ba? Ang ganda talaga, no? Ayan.
Pricey.
Mga kumare, welcome back again to my channel.
What?
Ngayon naggagawa na naman tayo ng another pancake recipe na sasahukan natin siya ng sweet potato.
Oh. Nagtatago. Tinatago niya yung beauty niya. Hindi niya ako na-miss.
Sweet potato pancake.
Hindi niya ako na-miss.
Kailangan may camera. <laughs> Kailangan.
<laughs> Kain ka ba? <laughs> Nandyan pa si ano, Asanet? Oh?
Andun na, nakatayo sila.
Ayun na nga, nag-hi ako eh. <laughs> Si Jim hindi kumain. Bye muna guys. Thank you so much for watching.